Pumalag ang Pilipinas sa panibagong water cannon attack ng China sa isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa Scarborough Shoal. Ang pambubomba ng tubig naging dahilan para masugatan ng isang crew member ng barko. Ikinaalarma rin daw ng mga mangingisda sa Scarborough ang inanunsyong live fire drill ng isang Chinese Navy ship. Kaya hirit ng Pilipinas sa China, itigil na ang mga agresibong aksyon sa West Philippine Sea. Kinundena rin ng Estados Unidos ang ikinikilos ng Beijing sa West Philippine Sea. Nababahala rin ang European Union o E U sa naging pagkilos ng China sa Scarborough Shoal. Isa ang France sa mga nagpahayag ng suporta sa Pilipinas sa mga usapin sa West Philippine Sea. At dahil kapwa maritime nation sa Indo-Pacific region, binigyang diin ng French government ang kahalagahan ng pagtutulungan ng dalawang bansa sa maritime sector.
The relation uh, between uh, France and the Philippines is strong and long. Uh, uh, it has been seventy-five years now uh, that uh, the relation, uh, the diplomatic relations are, are open, and they are uh, strong in uh, fields that are uh, important for both of our countries. In uh, I think of uh, blue economy, I think of uh, disaster resilience, I think of transport. There are also many other uh, projects, for instance, with the French Agency for Development, A F D, uh, in these uh, areas of uh, blue economy or uh, maritime transport.
Sa ilalim ng Indo-Pacific Strategy ng France, inaasahang lalawak pa ang defense cooperation nito sa Pilipinas. twenty twenty-three nang lumagda ang Manila at Paris ng Letter of Intent para sa mas pinaigting na defense cooperation. Naging daan ito para mas maging aktibo ang France sa ilang military exercises sa bansa, maritime cooperative activities at ang makasaysayang pagbisita ng French Carrier Strike Group na Charles de Gaulle sa bansa ngayong taon. At dahil itinuturing na mahalagang defense partner ng France ang Pilipinas sa Indo-Pacific region, isang Visiting Forces Agreement na sa pagitan ng Manila at Paris ang ikinakasa. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Paris, France.